Guys, tambay muna kami dito, guys.
May next stop ba dito na ba?
Wala.
Ha? Bakit? Para saan to? Eh di sa bus?
Babaan ng ano.
Oo nga, baba.
Kunyari, may naka-wheelchair dito ibababa.
Hindi, bus yan. Hindi, bus yan. Hindi mo bus stop yan.
Ah, yung mga nag-ano ata, yung mag ano, mag outing dito na. Bus ng outing.
Pwede rin yan, pwede rin ano, pwede rin.
Tambay-tambay muna, guys. Ah, ah, ko. Ito kami sa Acacia Lane, Acacia Lane.
Hindi mo. Wag.
Laro daw muna sila bago uwi. Laro-laro.
Basin ko, basin mo. Domingo,
Ganda dito mag ano guys, tambay. Kasi malilim. Yan, dito sa ano, bandang Acacia Lane. Tambay-tambay. Palaruin ko muna yung mga bata dito guys kasi minsan na nakakalabas ng bahay. Kaya naglalaro sila dito muna. Marami dito nagpa-practice pag hapon. Madaming puno. Yan, guys, sarap dito tumambay guys. Ayan. Malilim kasi oh, ang daming puno. Tataas ang puno nila dito guys.
may bahay mo.
Ayan.
Mama, may bahay.
Hmm. May bahay yan dyan. Daanan ng ano, mga jeep. Yan. Dito na kami guys. Hanggang dito lang guys. Thank you for watching. Salamat sa panonood. Uuwi na daw kami guys. Yan. Thank you for watching.